Have a nice day everyone. Today is May eighteenth, twenty twenty-five na po mga kabiga-, kapatid, mga kababayan. Tapos lang po ng eleksyon. So therefore tayo po ay magbigay lang naman ng ating mga obserbasyon, opinion at sa mga reaksyon sa mga bagay-bagay na nangyari sa ating paligid, lalo na sa mga nagdaang event, nagdaang eleksyon sa ating bansang Pilipinas. Mga kababayan, alamin lang natin ano ba ang nagbigay kay uh, Pam or Pamela Baricuatro na siya ay manalo at tinambakan niya ng malaki ang talagang nanggungis ng uh, politiko diya sa Cebu. Walang wag yulain nga si dating kong gobernador Gwen Garcia sa may nahitabo nga mura man siya og kuang gyud, nangu, mura bag nangungulilat ba siya sa numero kay baw mawil nun makaya na si Gobernador Gwen Garcia, tapos ang iyang kauban diha, ang iyang ang iyang gi kaaway sa politika kay bag-uhay pa magyod, wa magani mahibaw ingat politika politika din na siya or na, na, politiko di ay ni paglansar siguro og kahit man lang siguro mayor, councilor o congressman, wa magibalita. Anyway, yan po si Pamela Baricuatro. Ano bang kanyang mga armas kung bakit siya nanalo sa laban? Laban ng pang-eleksyon twenty twenty-five. So alamin natin mga kababayan, kasi ang balita dito, isa sa dahilan po mga kababayan ay ito. Ayan po. Kung makita niyo sa ating larawan, yan po si Tatay Digong. Sinusuportahan pala siya ng mga Dutertes. Yan. Ayan si uh, Tatay Digong at yung naka, nakaakbayan niya ay si Pam or Pamela Baricuatro. So isa dyan sa mga dahilan kung bakit siya ay talagang tinatangkilik ng tao, dahil siyempre sa ngalan ng pag-respeto kay Tatay Digong ay talaga namang ang Pamela Baricuatro ay uh, na kuan din, naambunan ng mga suporta na galing po dito sa pamilya Duterte. Kasi alam naman natin si Tatay Digong, napakadaming taong nagmamahal dyan. Bagamat, ang sabi ng ilan dyan, eh, yun ikay, ano yan eh, kasi ganito yan eh. Kaya nga napunta na doon sa I C C ang Tatay Digong. At ang pangalawa, ayon nga doon sa manager, oh, di ba? Ang manager doon sa campaign manager ng uh, Alyansa na si Congressman Toby Tiangco ay isa sa dahilan talaga na parang nagprotesta ang tao at nagpakita ng kanilang hinanakit or hinanaing sama ng loob sa kasalukuyang pamahalaan ay sa pamamagitan ng pagboto at ipinakita nila sa mga taong sinusuportahan ng administrasyon at sa dito naman sa uh, pamilya or si Kata, kay Tatay Digong. Yan po si uh, Pamela Baricuatro ay talaga namang hindi matanggap ni Gwen Garcia na siya ay matalo lamang sa kagaya ni Pam Baricuatro.
Okay? So yan po ang isang uh, takbo ng ating politika dito sa Pilipinas. Yan. So, uh, congrats naman eh. Congrats kay uh, Pamela Baricuatro sa iyong pag, siguro kauna-unahan mong pag-upo bilang manunungkulan ka dyan bilang gobernador dyan sa Dakbayan, diya sa Dakbayan sa Cebu. Hinaot unta nga malipay pod ang mga ang mga kaigsuonan nato diha sa Dakbayan sa Cebu sa imong pag-atiman uh, sa ila kay sa ngalan nga ikaw man karon ang bag-ong gobernador. Hinaot unta pod nga mabalikan pod sila sa usa ka pagsilbi nga tala, na talagang pang an, pang pangsambayan ng Cebuano. Okay? So, <clears throat> yun po, nakita natin si Tatay Digong, sinusuportahan talaga niya si Pam Baricuatro. At dito din naman sa uh, panahon ng kampanya, kasi alam mo naman natin mga kababayan na habang campaign period ay ang Tatay Digong nandoon sa I C C, hindi makagalaw-galaw. So ito ngayon ang nagiging pinaka-back up ng lahat ng mga kumakandidato at kumakalaban sa mga kandidato na sinusuportahan ng alyansa ay ito si Inday Sara. At sa pamamagitan ng video na ito mga kaibigan, ipaparinig at atin pong makikita ngayon ang nangyari doon sa isang lugar ng, ng Cebu City at nagkita-kita po ang Inday Sara at ang Pamela ba- Baricuatro habang po doon sa kasagsagan ng kampanya. At saka sa pagkakataong ito mga kababayan, mas maigi siguro ang atin ang panoorin ang kanilang pagkita-kita mga, kap- mga kapatid. Para naman eh, sa ating kaalaman, karagdagang kaalaman baga. Kasi para uh, marami kasing medyo nagulat din dahil talaga namang na, muntik na nating masabi siguro na landslide ang panalo ni Pam Baricuatro laban kay Gwen Garcia. Pero ano ba bang nangyari? Isa ito sa mga nagiging uh, dahilan o nakaambag baga ng isang maraming boto para kay Pam Baricuatro ay ang pagsuporta ni Inday Sara. Kagaya nito.
Up was the campaigning for me na. Daghan is doing really well.
Kato imuhang bana siguro ang pinakagwapo ka ng mag-strategy.
So yan po sila. Yung naka-green po, yan po si uh, Nanoy, ano pala, nangangampanya na si Pam or Pamela Bali Baricuatro at yung nakaputi naman yan si Inday Sara.
Ang ato ang governor candidate para sa Cebu, si Pam Baricuatro.
O, kita nyo mga kaibigan, ini-endorso ni Inday Sara. O, yung ating uh, uh, governor candidate sa na si Pam Baricuatro. O yan po, di ba? So yun po, ang sa ngalan kasi na ang nag-endorso sa kay uh, Pam Baricuatro ay isa din naman taong pinagkatiwalaan ng marami. Dahil kung ating ibase sa mga survey nito mga nagdaang mga ano bago magkaroon ng eleksyon or or sorry po doon sa pagkampanya, campaign period, nagkaroon kasi ng survey. Uh, ano bang inyong uh, palagay? Kanino ba kayo may tiwala? Kay admin or kay sa, si kanila ni uh, Inday Sara sa Duterte family, kay Tatay Digong? Yan, pinagkukumpara. Ay nako, bagsak ang bagsak ang trust rating ni B B M laban kay V P Sara. Bagamat ang V P Sara talagang kinukulapulan ng napakadaming mga isyu. Yun ikay, ano yun eh, nangungurakot yan eh. Yun ikay ang, ang pera ng uh, confidential fund ay ginastos ika sa kung saan-saan. O, di ba? Yun ang nangyari doon sa Quadcom eh. So dahil doon, dahil na, di ba, na-impeach si Inday Sara, dahil doon ang mga tao na noon, halimbawa na lang, ito lang may akin na lang obserbasyon, na ang mga tao no, na may galit ng kaunti kay Inday Sara, eh kumampi tuloy. Kumampi dahil siyempre alam naman natin tayo mga kababayan natin Pilipino, maawain, malilimutin. Sa partido sinasabi kong malilimutin, para bang halimbawa noon nangyari nung panahon ng Hapon. Di ba? Mayroon pang Death March doon sa Bataan, papuntang Tarlac, Death March baga, nung panahon ng uh, Second World War. Ano nangyari? Nag- nalimutan na lang yon dahil siyempre, alam mo naman natin, mapagpasensya, mapagpatawad ang mga Pilipino. O, di ba? So, ng panahon naman ng mga, nung ning Senior Marcos, di ba nagkaroon ng martial law? O, di ba nalimutan? Katunayan, nanalo ang B B M pagka presidente. O, ganun lang po yan. Saksi dyan si ano eh, si Satur Ocampo. O, di ba? Kung ano nangyari noong way back uh, panahon ng martial law. O, ganun lang po yan. O, dahil ngayon naman, mga kababayan, sabi nila, yun ikaw mga Duterte, yun ikaw ay mga bla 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 bla. O, di may, may nagalit. Eh, na-impeach ang Inday Sara at ang Tatay Digong napunta sa, sa, sa The Hague, Netherlands. Yung mga sana igalit doon sa pamilya ng Duterte, kagaya na Inday Sara, kasi sabihin nila, ayun ikaw yung confidential fund ginamit sa pangpersonal kung ano pa mga mga issue dyan. Bagamat hindi pa naman napatunayan. Ayun, kumampi tuloy dahil nagsisimpathize sila sa ngalang awa at saka para bang naaapi. Alam naman natin ng mga tayo mga kababayan Pilipino, pagka sinong naapi, naawa tayo, di ba? Yun po ang nangyari. So, eto nangyari. Anong resulta? Panalo ang B A M, di ba?
O, panalo ang Pam Baricuatro na natambakan ang kuan, ang uh, Gobernador Gwen Garcia. At lalo na noong nag, talagang lahayagang sinusuportahan ni P B B M na si uh, Gobernador Gwen Garcia, eh, lalo tuloy nahayag sa tao na aba, ikaw pala makaka, magkakakampi pala kayo. Doon ipinakita ng taong bayan ang kanilang mga damdamin, nagsalita ang mga kababayan nating na ang atong mga kaigsuonan diha mga Cebuano, labi na gyud diha sa Cebu. O di ba? E, i, ilang gihatag ang ilang ilang gipakita ang ilang mga nasa ilang huna-huna kung unsa gyud ang ilang nasa ilang gi, gi, unsa ilang gibati, ha? Sa nahitabo sa Inday Sara at kay Tatay Digong. So therefore, mga kababayan, ayun, talo ang Gwen Garcia. Pero bagamat natalo nga, ay ang ating paksa ngayon ay ano bang isa sa pinaka matibay na armas, so, di ba? At dahilan kung bakit ang uh, Pam Baricuatro ay talaga namang uh, malaki ang lamang niya kalaban kay Gwen, Gwen Garcia ay isa ay isa ang video na ito sa nangyayari kina Inday Sara at kay Pam Baricuatro.
Duterte ha? Duterte kita. Duterte! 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 Pwede di ay mo magkuan? Ma malihok sa sampol paano
So yan po yun, ay mga kababayan. So balikan natin na uh, at ang video na ito kasi ay ako lang pong nakikigamit lang ako sa video na ini-upload ni Blast Random T V. Shout out sa iyo dyan, my friend. Ba- Blast or Bias or Blast o Bias, ano ka ba? Di ko makikita, maliit kasi. Bias Random T V. Ito kasi yun ang umpisa sa video na ito. Pa, uh, panoorin natin. Kasi ang sabi dito, ang Inday Sara, nagpakita siya ng kanyang talagang kasimple. Simple lang siya mamumuhay, hindi siya maarte, hindi siya kung ano man, di ba, mga kababayan? Eh, ito, pa panoorin natin ang umpisa.
Video lang, video. Ay, salamat na yung pag-isara ni Arigod. Sa Danao.
Salamat sa inyong mga pagdawat sa amo dinhi sa Danao.
Yes, ma'am, way problema, ma'am.
Na solid Duterte.
Solid Duterte kami, ma'am. Way problema.
Ni diri.
Ako mo.
Ma'am, kanang palito na ni Jojo ang ang tanan, oo.
Ay, thank you, ma'am.
Libre na mi sa inyong mga kuan, tricycle driver.
Ay, driver para sa tricycle driver. Thank you kay ma'am.
Mga guardia. Thank you.
Ma'am, thank you. Ma'am, thank you kay ma'am sa pag-ari niyo, ma'am. Solid supporter ko, ma'am.
Salamat, salamat.
Thank you kay ma'am.
Tanan, ma'am.
So, ayan po. Uh, pansamantala nating i-stop muna ang video kasi mayroon lang din naman akong sasabihin. Yung nasa kanyang tabi ni Inday Sara, yung may balbas, di ba? Yung may balbas na medyo uh, nagpaahit siya ng kanyang buhok sa ulo. Kung maalala natin mga kababayan, nung mga nagdaang panahon, di ba ang balita dyan, ang Inday Sara, di ba, ginigipit siya. Ginigipit siya ng uh, admin sa kasalukuyang gobyerno. Tinanggalan siya ng backup, bodyguard, na galing sa armed forces, sa mga pulis. So inalisan siya ng bodyguard. At may mayroong nag nag uh, ano, nag-volunteer. O sige, sabi niya. O, sabi, sabi niya, walang uh, bodyguard ang Inday Sara. Eh hindi ika kami papayag diyan na ganyan-ganyanin lang ang aming mahal na Inday. So may nag uh, mayroon nag-volunteer at ito na po yan. Yan, kung makita ninyo yan, yung isang nasa kabaka na may may uh, suot na relo. Yan po yan. Isa po yan sa mga mga kapatid nating nasa may parte ng Mindanao. Sila po, isa, may grupo sila, may samahan sila. Isa siya na nag-volunteer na mag, magiging bodyguard. Dahil wala na, eh, ang Armed Forces inas, inalis na yung kanyang uh, personal bodyguard ni Inday Sara. Eh, di ano pa nga ba, di, di ba? Kung ayaw ng mga uniform personnel na mag-back up dito or mag-bodyguard, eh marami naman tayong mga kababayang Pilipino na nagmamalasakit sa kaligtasan ng, ng maraming nagmamahal na Inday Sara.
Libre namin noon. Ma'am, apil ma'am, libre.
Compute sa nato. Kailan sa dato bago na to kaunon.
Uh, di ba? Yan, yan ang Inday Sara. Nasabi nga ng marami, ay napakasimple. Simple, talagang simpleng tao lang po. Hindi maarte, mga, kumbaga ano, kung anong nasa masa, anong kilos ng mga kagaya ng kapwa natin tao, kapwa niya tao. Siya nakikikisabay lang. Hindi naman kagaya no, ako mo eh, ako eh, kaya no, eh, hindi ako po pwede dyan. Nang didiri eh ako. Eh, anong nandidiri? May nakita pa nga akong video dyan, nung sa may bahagi din naman ng Mindanao, na ang Tatay Digong, pag kumakain, doon lang sa isang turo-turo. Ha? Kumakain siya sa isang misa lang na ang upuan is ano, yung kahoy lang, hindi yung naka-aircon, naka, ba, upuang kahoy lang, tapos nakataas ang paa. Habang kumakain, nakataas ang paa, tapos nakakamay lang. Ganun. Tapos ang kan ang iyang sudan, oh, di, ato ning Bisayaon, Bisayaon na to. Ang iyang sudan, ano lang, kanabitong murag buwad nga putput. Tapos, kuan lang kanang Uh, utanon ang iyang sudan, utanon tapos may sabaw, isda. Mo na lang iyang mo, mo ista, si Tatay Digong, so, simple man kay di magyud kayo siya arte kayo kung sa kaon dia. Kinamot man na, kinamot man siya kaon sa kutsara kutsara. Mo na sa Tatay Digong ba, mo lang idol kayo sa mga mga, mga ka, kaigsuonan nato nga sama lang po nato nga wag gyud kayo po'y why wa mga ito'y wala tayong ipagmalaki sa ating kapwa na yaman, mayaman tayo malaki. Sabihin na lang natin na mayroon silang, kumbaga mayroon sila, pero hindi sila nag-aastang, oy ako ha, mayaman ako, wag niyo akong ganyanin, o akin-akin na mga kutsara dyan. Hindi, simpleng tao lang po sila. Makikita naman natin sa larawan, kita niyo ang Inday Sara, oh. Katabi niya yung ating uh, kapatid diyan sa may parte ng Mindanao. Ito yung po, ito po yung isa sa mga nag-alalay uh, kay Inday Sara. Saan man siya pamaro, pa, pumaroon, nandoon siya. Nag-aalalay kasi wala lang ang bodyguard eh. Inalisan eh. Naman. Eh, sabi nga nila, kung ayaw ninyo kami, dahil kam, mahal namin ang Inday Sara. O, ayan. So, uh, nagboluntarya mga iyan. At bagamat siya lang atin nakikita, marami po sila dyan nag-bodyguard uh, kay Inday Sara. Di lang natin din alam kung talaga bang kahit isa wala ng mga nag-bodyguard dyan kay Inday Sara ng mga uniform personnel.
Sorry. Ang pila ni ma'am? Ay! Kaon na nako.
Magrally siguro na sila rin, no? Magrally? Simple ra kay sa mama mo.
So ito na yon. So mga ilang oras sa video na ito, mga ilang oras, iyon. Uh, lumapit na po si Pam Baricuatro kasi siguro sa pagkakataon na yan, eh, nandoon siguro sa malapit lang din na lugar, eh, nabalita na nandyan si Inday Sara, eh, na siyempre nakita-kita sila. Yun po yun mga kababayan. Dahil sabi nga nito, in fairness naman, ah, kay ano naman, di ba, kay Pam Baricuatro, sabi niya, eh, ang Cebu City ay ibalik natin ito ang bayan ng mga Duterte. O ano, ito ang uh, or full support sa mga Duterte. Ganon yan eh, sabi ni uh, Pam Baricuatro eh.
Diri? Oh. Oh, salamat sa inyong kuan ha, suporta sa uh, then kuan. Yes.
Napagaw na ko maminday. Sige, pangupanya. Please, vote si Duterte para dili ma-impeach Maminday. Mo gina ako sige isulti.
Mao po na ang kanang bilin ni um, B R D bago ko nilakaw. Iyahang tugon bago ko nilakaw sa Taguig nga tabangan daw ang
Always gina Maminday. one hundred one percent.
House P R D.
Ah, okay man lang siya. Ang problema man gud niya, dili siya an-anan og kanang household chores ba.
Wala siya have wife. Yeah, of course, sa young age mo, lisod biya na ang pagbuhat pa, anak.
Ano?
Sorry, ma'am, ayaw, wala ko In the campaign season, and we're going around.
Okay ra. Oo. Kumusta man ang inyong kuan numbers?
I don't know, there's like a silent revolution in Cebu now. Even mga from the grassroots up is campaigning for me na. But it's doing really well.
Kato imuhang bana siguro ang pinakagwapo kanang mag-strategy.
Yeah, that's why we, we are where we are now. <laughs> You know my secret weapon. <laughs> Ako ang secret weapon. Uy, daghan na di kay mo na, Jimmy. Nag-good conversations. <laughs> I didn't realize.
Maayong buntag.
Buntag sa tanan.
Ang ato ang governor candidate para sa Cebu, si Pam Baricuatro.
Hello! Duterte ha? Duterte kita ha? Duterte! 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 Papa Manila ka mo.
Pwede di ay may magkuan, ma malihok sa sample ballots ba mo? Ah, Duterte. Anana, salamat kaayo, ma'am.
So yun po mga kapatid, ang isa sa mga eksena ang ating narinig, uh, atin lang muna i-mute habang tayo ay magsasalita. Kasi kita mo naman mga kaibigan, mga kapatid, kita naman natin sa litrato na kung ang Inday Sara, pag siya ay naglalakad, simple lang, lakad siya, wala siya kung ano, talaga naka, napaligiran ng mga back-up dyan. Diba? Simple lang siya kasi tiwala siya na sa kanyang paligid, mahal siya. Walang magtat, mala, walang mananakit sa kanya, walang mangbu, walang mangbabastos. Kita mo naman, oh, oh, i-stop ko lang sandali, ano, ipap-, mayroon, mayroon ulit ako ipapakita. Ayan. Kung makita natin mga kapatid, nandiyan sa, sa kanyang, sa likuran ni Inday Sara, yung mga nakatayo na yan, ayan, isa yan sa mga nagmamalasakit kay Inday Sara. Ayan, oh, okay, stop natin. Yung tatlong lalaki, yung mga lalaki dyan, oh, di ba? Sila lang po ang nagbantay dyan kay Inday Sara na sa akin naman, ha, in fairness naman din sa mga, ano, sa armed forces at saka sa mga, sa otoridad natin, na di ko naman sinasabi na talagang wala na, zero na talaga na nag-alalay kay Inday Sara saan man siya pumaroon bilang isang bodyguard. Di ba? Kasi nabalitaan ko kasi nito nagdaan na sinabi na talaga na oh, inalis na yun, wala na ikang ano, alisin na, ibabalik na sa mother unit ang mga nag uh, babodyguard kay Inday Sara. So ayun, kaya tuloy uh, may na, may nag-volunteer na, oh, sige, kami ang mag kanyan bodyguard kay Inday Sara, oh, hindi namin siya pababayaan. Alright, yan po mga kaibigan. Ipinapakita ko lang kung ano ang eksena, kung ano ang meron sa videong ating pinapanood.
So yun mga kaibigan, kaya kung kaya nga ko kaya ko nga rin nasabi na talagang ang uh, Pam Baricuatro ay minamahal din na rin na, minamahal na rin ng tao dahil nga po sa ayan oh, sa suporta ng mga Duterte. Si Tatay Digong, kita mo naman eh, inaakbayan pa talaga oh. Dahil talagang ipinapakita ni Tatay Digong na sabi niya hindi man nagsalita kasi wala nga dyan sa, sa, sa campaign period na ito, na siya, nandun siya sa Netherlands, eh sinasabi niya sa litrato na yan, oh, ito yung ating susunod na gobernador sa Cebu Province. O yan. So, na may, may katiwiran na lang naman na ang mga tao, minamahal na rin ang Pam Baricuatro dahil siya naman is may damdaming maka-Duterte. Kaya nga ang sigaw natin kaninang narinig eh, Duterte, Duterte. O, kita niya naman. So mga kaibigan, hanggang dito lang po ang ating gagawing reaksyon sa mga bagay-bagay at sa mga nangyari dyan sa Cebu Province, sa labanang gobernador, ha, si Pam Baricuatro, Pamela Baricuatro, laban kay Gwen Garcia na ilang taon na po, ilang taon na pong nandyan namamayagpag bilang isang politiko dyan sa probinsya ng Cebu. Na sa pagkakataong ito, twenty twenty-five election, ay ang Pam Baricuatro lang naman pala ay makapagpatanggal sa kanya sa kanyang inuupuan bilang gobernador dyan sa Cebu, Cebu Province. Okay? So sana po, tapos ng election, ay ano na, uh, let's move on na po ha, sa mga natalo, di tanggapin, concede na para magkaka, magkakaisa na po kayo dyan at ng mga nasa inyong mga palipaligid na sumusuporta sa inyo, ay magkakaisa na rin at makamove on na rin din po sila. Kasi habang ang mga leader dyan eh, ayaw mag-concede na, sabihin, ah, ako ay, uh, ano, hindi ako bababa dito. Hindi ako natalo kundi ako ay dinaya. Ay wag naman. Wag naman. Ano lang, sport lang. Pagkasabi, talo, talo na talaga. Kasi kita naman sa numero, ang laki ng lamang ni Pam Baricuatro laban kay Gwen eh. Alright. Ang inyong lingkod mga kaibigan at ang, kaibig, ang inyong higala sa kahanginan, ang inyong higala sa kahanginan na si Buwan T V mga kaibigan, ay pagpasalamat din og daghan sa inyong tanan, sa inyong pagsuporta sa akong, sa akong channel ba dinhi sa YouTube. At salamat din sa salamat din sa inyong tiwala at sa akong mga kay igsuon at kay galada sa Kabisayan ug sa Mindanao. Hinaton ta nga. Uh, human naman ang eleksyon, di mag, magkausa, magkahiusa na lang kita. Kalimtan na nato ang mga nanglabay na mga higayon na kung saan eh, nagkaroon tayo ng pag, pagpili kung kinsay atong himuong uh, leader sa atong mga lugar diya sa Kabisayan o sa Mindanao, eh wala na. Let's move on na po mga kababayan.
And now, Buwan T V is now signing off. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. At abangan ninyo ang susunod nating gagawing reaksyon sa mga kagaya nitong mga ating gagawing topic. Walang personalan. Ito lang naman is sa ayon lang sa ating pangsariling opinion at ato'y nagre-reaksyon sa mga bagay nangyari sa ating paligid. Magandang araw, maraming salamat at bye-bye na po.